Magandang gabi, ma, magandang gabi. Magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig to, hilig to, ayan, hilig to, hilig ko to. Pangungulekta po ng barya, ayan po ang aking hilig. Kaya ho tayo nandito para i-selling ang kanilang mga presyo kung magkano na talaga sa ating pamantayan mga platform, ayan po. Magandang umaga po at Merry Christmas po kung saan kayong dako ng mundo. Ang aking mga subscriber, babatiin ko lang ng Merry Christmas. Maraming maraming salamat dyan sa aking mga subscriber po. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking F B page. Ayan, anyayahin ko rin sana kayo doon sa aking F B page. Samuel Soriano rin po, na pakipalo naman po ang aking channel doon. Ayan, pindutin lang po ang follow, subscribe button doon na follow para ma-update din po kayo sa mga gagawin ko doon mga video po. Ayan. Babatiin ko lang ang aking mother dyan po sa Dumpay Basista, Pangasinan po ng Merry Christmas po. Ayan, sa mga Soriano family. Diyan naman po sa Samonte, Quezon, Isabela, lahat po ng Iloca-, Ilocano. Ayan. Merry Christmas sa inyo pong lahat. Ayan, babatiin ko lang ang uncle ko dyan po sa Samonte, Quezon, Isabela po, lahat po ng Pin-, Pinto family. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera ho natin. Ayan ang ating pag-uusapan, Lady Liberty po. Ayan, makikita nyo po ang isang imahe ng isang babae. Ayan, nakaharap po sa kaliwang bahagi na may hawak na hammer. Hindi dito naman sa kanan, mayroon siyang katabing bulkan in the year nineteen sixty-two. Pagbaliktad ho natin yan, ayan po ang kanyang harap. Ayan, hindi po likod, harap. Makikita ho naman natin ang isang simbolo po ng Central Bank of the Philippines. And then, nakita nyo po, nakatayong agila, and then nakabukang pakpak ng, ng ano, nakabukang, nakabukang pakpak ng agila po, and then leon, nakatayo, and then tatlong bituin po. Yan po ang bagong luma, ah, lumang selyo po ng ating Bangko Sentral. Ayan. Baka ngayon lang po kayo manood dito sa aking YouTube channel. Ayan po, isa ay ibibigay ho natin ng mga simbolo niyan. Yung ating leon dyan ay simbolo po ng Espanya. Yung agila po ay simbolo po ng Amerika. Yung tatlong bituin po, ito po ay sagisag sa atin tulad na lamang ng Luzon, Visayas, Mindanao. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Ayan po. Issue po, Philippines po, period Republic nineteen forty-six up to date po, type standard circulation coins years nineteen fifty-eight hanggang nineteen sixty-six. Value nito twenty-five sentimos po. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay nickel brass, may bigat pong five grams, may haba pong twenty-four millimeter.
May kapal po naman itong one point six millimeter, hugis po, bilog, orientation yan, coin alignment. Itinigil ang paggamit nito noong March thirty-one, nineteen seventy-nine, number N one zero zero nine, reference number K M one eight nine. Ito pong nineteen sixty-two po, ito po ay thirty-one percent. Kung ilang piraso naman sa ginawang barya nito ng Pilipinas, ito po ay forty million piraso po. Walang butal, forty million. May presyo po doon sa ating numista dot com kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang fine eleven, very fine seventeen, extra fine twenty-five, almost uncirculated fifty-seven. At uncirculated nito ay nagkakahalaga na po ng fifty-seven pesos din. Dako ho tayo sa kanyang price. Ayan po. Doon sa ebay dot com may nagbebenta nito ng rare coins daw na piniresyohan niya ng thirty dollars. Meron din tayo nakita doon nagbebenta nito ng six point five zero dollars. At meron din tayo nakita doon na six point three five dollars. Yung pinakamaliit na bintahan doon sa ebay dot com, ito po ay four point nine nine dollars. Dako naman tayo sa Carousell P H po. Doon sa Carousell P H po, may nakita ho tayo nagbebenta nito ng five hundred pesos. And then, one hundred fifty pesos. Yung pinakamaliit po na nagbebenta doon ay nagkakahalaga po ng one hundred twenty-five pesos. Yan lamang po ang aking maibi-, maibabahaging kanyang presyo po. At sagad na po. So hanggang dito na lamang po. Merry Christmas sa lahat. God bless.